Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general, general reading, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Pag ganun po, try nyong tingnan yung Sun, Moon, Rising, and Venus sign po ninyo kasi pwedeng mas dun kayo makaresonate or para mas buo yung mensahe na makuha po ninyo. Ano? And ito po ay timeless, so kung kailan po kayo makapanood, pwede pa rin kayong makaresonate, okay? So, tignan po natin. Kamusta ba yung iyong kaperahan? Pero bago pala yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box and also dyan sa comment section. Nakapin po yan, kaya yan po yung una ninyong makikita. Okay, your money in the past. Tignan natin, describe natin yung kaperahan mo in the past. Kamusta po ang kaperahan ni Pisces in the past? Spirit guide. We have the world. So, marami ba dito? Ayan po. Parang, alam mo yung you feel, Pisces, na nasa iyo na lahat. So, pwede pong yung luho ninyo, nasusunod talaga siya. Alam mo yun, sabihin natin yung your parents gives you anything you want. At saka yung mga pangangailangan mo talaga na provide po talaga. Pero meron din naman dito, ayan po, pwedeng nakapagtrabaho ba kayo sa ibang bansa before? Tingnan natin. Parang kasi ang daming opportunity sa inyo dito. We have Queen of Wands. Ang lakas po ng appeal ng karamihan sa inyo, ha? At saka ano din, independent din yung iba sa inyo. Parang ano din, kayo yung mas nakatulong, Pisces. We have the Emperor. Okay. So, hindi ko alam kung may nag-asawa na dito or energy nyo to ng asawa nyo yung pinapakita. So, very responsible yung napangasawa mo, Pisces. Ayan. Tignan natin ha. Maganda naman yung pinapakita dito. Ayan, we have Ace of Pentacles. Nasa ilalim nga lang siya. Ayan po. So, pwedeng napamper naman po talaga kayo, no, ng inyong napangasawa. Tingnan natin. Or parang meron dito, wish nyo talaga na makapag-asawa kayo ng taong mayaman, ganun. Tignan natin. So, parang sa pag-aasawa, yung iba po ay hindi lang talaga pag-ibig, no? Hindi lang puro puso yung ginamit ninyo dito, pati isip po ninyo. So, pwedeng meron mas naging practical po. Yun yung pinapakita rito. Tingnan natin yung the world. Spirit guide, ano ba yung the world energy pagdating sa kaperahan po ni Pisces?
We have the Tower. Okay. Hmm, may nakikita ako dito na may pinagawa kayo pero hindi siya natapos. Hindi siya ano, parang nahinto. Oo. Pwedeng bahay, ayan po yung iba sa inyo, baka may pinapagawa kayong bahay, hindi siya natapos. Not because wala kayong kaperahan, kundi parang meron, merong naging issue kasi, hindi lang about sa money yung naging issue dito. Tignan natin. Ano tong Queen of Wands? We have the dog. Pero naniniwala pa rin kayo ha, kung ano man tong property na to na hindi ninyo napatapos, naniniwala pa rin kayo na mapapatapos nyo po ito. Very positive yung energy ninyo eh. Tignan natin tong The Emperor. We have the Moon. Mm, may umalis. So, pwede pala yung iba po sa inyo. Pwedeng ganito. Pisces, no? Sa Pinas kayo nagpagawa ng bahay. Kaya lang, pwedeng nag, nag-migrate yung iba sa inyo sa ibang bansa. Yung iba naman, pwedeng, oo, umip, lumipat kayo ng new place. So, pwede nyo pa namang magawa ito. Paupahan nyo na lang siguro, di ba? Para dagdag income din siya. Or kung hindi naman na talaga kaya at nasa inyo naman yung papeles nung lupa, ayan, pagbenta nyo na lang po. Kaya lang parang wala pa kasi sa isipan nyo yan eh. Mm-mm. So parang ngayon, meron kayo ditong mga goals na hindi siya natupad kasi may mas malaking biyaya na dumating sa inyo. Yun yung nakikita ko dito pagdating sa kaperahan po ninyo. May mga hindi natapos dahil may mas magandang opportunity na dumating. So parang may mga natenga dito na mga pagawain po ninyo. Na, sabi ko nga, hindi issue yung pera eh. You have the money. Pwedeng yung time, yung issues, tsaka yung distance. Kaya nahihirapan po kayo na ipagpatuloy ito. Pero very positive yung energy mo na someday, mapatapos nyo rin po ito at maasikaso ninyo. Kaya we have the star energy here. Ayan. So nakikita ko naman dito is meron talaga kayong pagtutulungan at same mindset kayo ng person mo or ng asawa mo. Tignan naman natin ngayon, kamusta ba yung kaperahan mo? Ito yung energy niyo in the past. Tignan natin, energy mo naman ngayon pagdating sa kaperahan. Energy po, spirit guide, pagdating naman sa kaperahan. Ngayon, kamusta po? We have the Chariot. Okay. We have the Tower in reverse. And we have the Star. Puro nakabaliktad to at saka puro major arcana.
Hindi ko alam kung mas maalwan yung life ninyo before. Titignan natin yan, ha. Ano tong The Chariot, Spirit Guide in reverse? We have the Rider. Okay, may mga good news pa rin naman po, no, na dumarating pagdating dito sa kaperahan po ninyo. Parang ano kasi, parang nanlalata yung energy ko bigla dito sa mga cards na ito. Tingnan natin ano yung The Tower in reverse. We have Anchor. Dito kasi nag-ano kayo eh. Parang ano ba, you grab the opportunities. Di ba, na binigay sa inyo. Parang dito kasi, parang nagstay ba kayo? Parang na-stuck yung energy ninyo eh. Parang nagkaroon na kayo ng takot sa pagbabago. We have the birds. Ayan. Parang bumaba yung confidence ninyo. Yun yung nakikita ko dito sa mga decisions po ninyo in life. So, okay pa ba kayo ng asawa mo? Tingnan natin. We have the letter. So, meron palang dumadaan dito ngayon sa divorce. Ayan o, sa annulment or hiwalay yung iba sa inyo. Kaya natatakot kayo dito, Pisces, na gumawa ng another hakbang. Ayan. So, issue na ba ngayon yung pera? Tignan natin. Issue nyo na ba ngayon is pera? Eight of Swords. Hindi lang pera. Madami na issues na lumalabas dito ngayon. So, yung iba po sa inyo, ayan, di ba, ang dami nyong goals. Parang naglaho yung bigla, lahat. So, titingnan natin ano ba yung sanhi ng blockages ng iyong kaperahan, okay? Ano ba yung blockages pagdating sa kaperahan mo? So, yung iba sa inyo, pwedeng may regrets kayo dito. Naiisip nyo na sana hindi na lang kayo nagtuloy kung nasaan man kayo ngayon. Diba? Parang lumamlam yung ano nyo eh, yung, yung pananaw nyo ba sa buhay, yung tawag doon, yung vision ninyo in life. Hindi na siya ganun kasaya ba? Innovation. Nawala yung pagiging creative ninyo. Pwedeng na-focus din kayo sa isang bagay. Sabihin natin, di ba dito kasi partner kayo eh. Pagdating dito, pwedeng, ano, it's either may nawalan ba ng work, ganyan. Nahirapan kayo. Some of you, pwedeng nahirapan din kayo dito financially. So, pwedeng yung mga, yung ibang pera ninyo, hindi nyo na na-recover.
May mga investments din kayo dito na pwedeng hindi ninyo pinaalam sa family nyo, hindi nyo pinaalam sa person ninyo. We have empathy. Ayan. So, kung naaawa kayo sa ibang tao, bakit hindi kayo maawa sa sarili ninyo? Kung ngayon, Pisces, nakikita mo na parang, ayan, walang nangyayaring pag-usad sa life mo. Alam mo, sinasabi din dito, kayong dalawa yung magtutulungan. Kaya huwag mong ikwento sa ibang tao yung nangyayari sa relationship ninyo. We have financial stability. So, ayan nga, nagiging issue na din yung pera ngayon pagdating dito sa inyong relasyon. So, ayun nga po, 'di ba? Kung meron kayong property dito at hindi naman na kayo babalik, pagbenta nyo na lang po. Or kung meron pa naman kayong feeling mo, babalik pa naman kayo dito sa Pinas, yung iba dyan, yung nasa ibang bansa na, then ipaayos po ninyo. Or paayos nyo, tsaka nyo parentahan muna. 'Di ba? Hanggat walang titira doon sa bahay or doon sa property ninyo. Kailangan nyo lang mag-usap dito. Kailangan mabalik yung spark kasi. Tingnan natin ha. Okay, we have the ship. Alam nyo, sinasabi dito, paano nyo ba mababalik? You need to move forward. Either nga, aalis kayo dyan sa lugar na yan. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng, sa lugar kung nasaan kayo, napakataas ng cost of living. So parang pwedeng kahit dalawa na kayo ditong nagtatrabaho, hindi pa rin sumasapat yung pera ninyo. Siguro after, you're after the benefits. Pero tignan ninyo talaga. Kasi, yes, nandun kayo sa maraming benefits, no? Sa government, et cetera. Pero hindi kayo masaya eh. Wala na akong nakikitang kasiyahan dito. Tapos parang hindi na rin kayo, I mean, hindi na din kayo eager dun sa mga goals ninyo. So tanongin nyo yung sarili nyo, magstay pa ba kayo dyan or babalik na kayo sa dati, sa dati ninyong uh, pinanggalingan. Ayan po, tignan nyo po. Kasi dito parang, dito mas mangangarap ulit kayo eh. Mas magkakaintindihan kayo ng person mo. Pisces, yan yung pinapakita dito. So, yung struggle ninyo ngayon, ayan, pwedeng financial struggle na talaga. Mayroon na talagang lumalabas na ganyan. Though, meron pang nagsanga-sanga ng mga other problems, pero ito, ito na yung nagiging main problem ninyo ngayon. Mm-mm. Tignan natin. Okay. Range or amount, no, range or amount ng money na pwede mong mahawakan ngayon or mapasa iyo.
We have two, two to six. Okay, pwedeng two, pwede ngayon mismo two hundred, six hundred, two thousand, or six thousand. Pwede ring twenty-six thousand for some of you. Pwedeng up to six digits, two million to six million for some of you. Mm-mm. Yan po yung pwedeng maging pera ninyo. So, be positive. Ayan, kung meron kayong binibentang property dito, ayan po, pwedeng mabenta nyo siya in two months to six months time. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo, Pisces. Pag-isipan nyo pong mabuti, ha? Lalo na yung iba sa inyo, kung meron na po kayong asawa, you have family na, tignan nyo kung saan talaga kayo mas makakabuti. Saan ba, ano ba yung makakabuti sa inyo at saan ba kayo magiging masaya? Sabi nga, we only live once. 'Di ba? Ano ba ang decision po ninyo? So, yan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.